Palapas gamay ah. Dire sa kuan pagawas. Sudli gamay kay basin og kuan lapas sa pod. Kung lisod niya ta sa porma na. Ana.
May ngadlaw, may ngadlaw, may ngadlaw, may ngadlaw kanatong tanan diya, mga kagoy. Unta okay ra mo. BossJay here, and of course, another day, another video na sad. And for today's video, mga kagoy, atong tudloan og kabilyada sa atong dawil ni ato ang labor, no? Basta kugihan unya willing lang mga katon, ato gyud ang tabangan, no? Ato gyud ang tudloan. Samtang makaya nato mutabang ug mutudlo, hala, dili gyud nato pasagdan ni atong labor kay at least ma-upgrade upgrade sad sila. Samot na kay bata pa, no? So taas-taas pa ning panahon ni ato ang mga labor nga motrabaho puhon-puhon. So taas pa kayo ang mga learnings nga pwede nilang makatunan, no, regarding sa construction. Basta maminaw lang unya desidido gyud mga katon, hala, naa ra ta diring dapita para motudlo.
Palapas gamay ah. Dire sa kuan pagawas. Sudli gamay kay basin og kuan lapas sa pod. Kung lisod niya ta sa porma na. Ana.
O sa among style sa among kabilyada, busing, simple ra gyud ni kaayo, no. So dili ra kay ni siya maglisod unsaon pag-install. Sa among kabilyada, busing, naa mi gitawag og L-type o U-type nga kabilyada, no, or dawil. Kasagaran sa akong mga project nga gipanghandulan sa una, mga busing, mao gini akong kasagaran gina-apply ang L-type ug ang U-type nga kabilyada or dawil. So kung pareho ra tag sistema or pamaagi sa pagkabilyada sa atong mga dawil diha, mga boss, please comment na lang sa ato ang comment section, no, para makahibaw ko og at least kahibaw ko nga pareha dita og pamaagi. So kini atong labor, mga boss. So ako ni siyang gi-introduce sa duha na to ka pamaagi, no, ang L-type ug ang U-type nga kabilyada or dawil. So ako siyang gipasabot og asa dapita na to ma-apply ang L-type ug asa pud dapita na to ma-apply ang U-type. Ug kay dili man kayo ingana kalisod sabton ang pamaagi sa ato ang pagdawil, mga kagoy. So dali ra kayo niya nakuha ang ato ang pamaagi, no. Samot na ba kay naa ni siya basic jud experience, no, kay kaning ato ang labor, welder sa ni siya, no, nakamao sa ni siya og welding. So literal nga kahibaw siya ug unsay mga pamaagi nato, no. So dali ra kayo niya nakuha. So gamayng assist o gamayng guide lang atong gibuhat, no, kay bawo naman siya sa iyang og as unsay iyang angay buhaton. So nindot kay ni ani, mga kagoy, no, kay aside sa nakatudlo pa ka, no, nakatudlo pa ka sa imong mga labor nga maka-upgrade, no, na makahatag pa kag chance nga maka-upgrade sa ilahang skills, at the same time maka-expand po ka sa ilahang learnings, no, nga dili ra day angay nga magpabiling labor, no, kung dili angayan sad sila nga mo expand, no, Mag-develop pod sa ilahang skills. Unya pod, mga kaagoy, nindot sa kay ni ingani, mga kaagoy, no, kay dili ra sad sa ilahang side ang atoang gilantaw kun dili usa pod ni sa advantage, no, kung ikaw naghandle og project, no. Usa sad ni advantage nga pag-utilize sa imuhang mga tao, no, labi na kung busy ang imong mga skilled workers, no. So nindot nga i-develop na to atong mga labor just to utilize and para mahimong paspas ang atong trabaho. So usually, mga kagoy, gina-install na to ang atong L-type nga dowel sa mga corner og T nga susama ni atong gipakita sa atong video, no, nga ga-install ta og L-type dowel sa ato ang corner og T nga column.
So
Og syempre sa ato ang U-type nga dowel, mga kagoy, ay ngani ra sad ang ato ang pag-install, no. Makita na to usually ang atong U-type dowel sa mga across nga piling sa hollow block, no, towards the column. So ingani, mga kagoy. Ingani iyang porma. So hopefully nakatabang ni atong video, mga kagoy, no. So for more videos, please share and like my video and my vlogs, and hopefully nakatabang ni sila, mga kagoy. Thank you so much. Happy watching.